Ito ang S L E X T R four San Pablo, Laguna dito sa may Soledad. At uh, ito ang ating update ngayon. Gawa ng dito sa lugar na ito ay sadyang mahaba na rin ang buhos ng semento. Panoorin nyo mga boss ng detalye. Ang ating YouTube channel ay dati ay nagagawa ng motor at ngayon naman ay nag-update tayo ng infrastructure project ng gobyerno dito sa South. Lalong-lalo na itong S L E X T R four mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Kaya panoorin nyo mga boss ang ating mga video. Meron pa tayong mga nakaraang video diyan. Panoorin nyo na lang. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video.
Whew. Anong nangyari kasi mga boss, dapat dito ako dadaan sa may papunta ng Tiaong Inter uh, San Pablo Interchange. Kaya lang maputik eh. Umulan pala dito. Kaya ngayon nagpalipad na lang ako ng drone. Tapos yun, okay na. Pero ngayon mga boss, ito ang ating i-update. Dito sa may Soledad, ang bilis ng pagkakagawa. Yung huling punta ko dito, ang dami pang kulang nito. Pero ngayon, isa na lang dun, no. <laughs> Ang bilis. Talagang pagka pinatag nila ay mabilis na, ang dali nila magbuhos. Palibasa yung pinagkukunan ng pambuhos dito ay malapit lang diyan sa may San Pablo. Oo nga, sa may San Pablo, sa may malapit sa may San Isidro. Yun oh, isa na lang oh, ang haba nito. Tanyo mga boss, magugulat kayo. Ayan, kunwari ay napalipad, napalipadan na natin ng drone yan, tapos papunta dito, dire-diretso. Eh yan, napakalawak na niyan. Uh, may buhos na lahat. Ay, meron pa palang isa doon sa kabila doon, isang buhos pa. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, ang buhos pa lang ay one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ang buhos pa lang ay anim. Ito, kompleto na. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kompleto na. Tapos, eh, may bakod na rin. Tapos kanina kasi pagpasok ko doon sa may una-unahan doon, ay may buhos na, kompleto na rin. Ang galing. Yun sa may banda ron, may buhos na, kompleto na yan, yung makatawid ng tulay.
Okay mga boss, dito lang ito sa may San Pablo, Laguna. Barangay Soledad, San Pablo, Laguna. Ito, malapit dito sa may subdivision na to. Ito po yon. Uh, nagba-brown pa. Tapos hanggang dito yung ating ibinalag. Tapos ito yung tulay na pinaliparan natin hanggang dito sa kabilang ito. Tapos ibalik tayo dito. Ito yung pinaliparan natin hanggang dito, subdivision. Tapos ito hanggang dito sa gitnang ito. Ito ay uh, overpass na to ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. Wala pa siya sa mapa, hindi pa siya updated. Ito ang ating uh, iba-vlog ngayon at yun ang inyong makikita sa video. At uh, para may idea kayo kung saan ito, Malap, dito po ito sa may San Pablo Laguna. Ito po yung San Pablo Laguna. Yung, ito yung Sampaloc Lake. Tapos ay malapit siya sa tanaw niya ang Mount Banahaw. Tapos kung titingnan nyo, yung mga gumuguhit na yan ay yan yung expressway T R four. Ito ay yung Tiaong. May vlog din tayo niyan. Papunta yan ng Santo Tomas o Calamba, Batangas. Daan yan dito sa may San Miguel, uh, San Felix. Tapos andito na tayo. Yan. Ang interchange ay nandito kung kayo nadaan ng uh, expressway mula Star Toll ay madadaanan nyo itong interchange na to dito sa may Calamba o dito sa may Santo Tomas. Uh, may update din tayo niyan. Puntahan nyo sa ating YouTube channel. At yan ang ating update niyan mga boss. Panoorin nyo at para kayo updated sa mga uh, ibinablog natin tungkol dito sa expressway. Haba na, no? Tuwid mo yan. Mula uh, Batangas hanggang Quezon Province. Hanggang Lucena po yan dito. Hanggang dito. Iyan, hanggang, taya, hanggang Lucena City, Quezon. Ayan, at pinaliparan ko nga uli ng drone itong dito sa may Barangay Soledad, San Pablo, Laguna. At kung mapapansin nyo nga, eh, medyo gegewang-gewang ang ating drone diyan dahil malakas ang hangin. At aring nakikita ng drone ngayon ng ating camera ay diyan niya sa may Soledad na tabi ng subdivision. At uh, kung mapapansin nyo nga ay wala pang buhos yan sa may bago sumapit ng tulay, pero makalampas ay meron ng uh, buhos. Kompleto na. Ang bilis. Anim na yan, uh, walo na yan mga boss. Tapos dun sa una-unahan doon, yung natatanong nyo yun, ayun na yung uh, Barangay Santa Maria Overpass na dinadaanan ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. At uh, kung mapapansin nyo, pag nakatawid ka dyan, banda-banda ron, ayun na yung papunta ng Santissimo Rosario, San Pablo, Laguna, na napakahaba na po ng buhos diyan sa Minto hanggang doon sa may San Isidro hanggang sa may Tiaong Interchange. Sa aking obserbasyon nga, baka nga bago matapos ang two thousand twenty-five ay madaanan na to. Hindi pa man regular na daan, pero baka malusutan na to ng maraming sasakyan. Ibang madaanan pero na libre lang, wala pang bayad. At uh, yan na nga, pinakikita ng ating drone sa ngayon. Kumpara natin ng huling update natin, nasadya namang ah, marami ng buhos, halos kumpleto na. Napakadami na, hindi katulad dati na kulang-kulang pa yan. Ngayon ay kumpleto na.
At yan nga mga boss, yung hinaharapan ng ating drone ay papunta yan doon sa may barangay, ah, papunta yan doon sa may San Pablo Interchange. Yung ah, may, may vlog akong susunod niyan doon sa may ginagawang tulay makatawid nitong uh, Soledad, San Pablo. Yun, nakikita niyo sa dulo, may, may vlog ako niyan, uh, sundan nyo sa ating susunod na vlog. Ang kabila niyan ay papunta ng San Pablo Interchange. At uh, makikita nyo din na sa lugar na yan ay halos patapos na, napakalapit na ng buhos na semento doon sa may tulay.
Whew. At yan na nga mga boss, after ng ating pagpapalipad ng ating laruan, check ko lang ang aking gulong. Kanina yan ay hinanginan ko, malambot. At ito, yung uh, Soledad S L E X T R four ay dito na lang sa may bago sumapit ng uh, box tunnel ang walang buhos. Pero kung mapapansin nyo ay may mga ano na yan, May pinantay na yan. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na pagpasok ko dito sa may barangay Santa Maria, eh kompleto na. Mantalang nung huling punta ko dito, parang isa lang dito tapos dalawa dito yung buhos. Abay ngayon ay kompleto na. Ang galing ano. Ang bilis. Tapos eh bago sumapit ng Santa Maria Overpass dito sa may uh, San Pablo, Tiaong, ah hindi pa. <laughs> Dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Ayan. At uh, yun na yun, makalampas. Wala na. Hanggang dito na lang. Itatambak pa yung lupa na yan dito para lumebel doon at saka dito sa may um, dito sa may overpass. Yan. Para pumantay dyan. Kasi pagka na hindi bubuhusan ay di sala. Sala ang sala ang eh ay di ni nahihirapan eh. Ay nako, bakit dito ka dumaan? Ay, dito tayo sa ibabaw. Dito, dito, dito. Tayo natumba eh. Wala na. Babay na. Bali, pwede na mag hinaw doon sa may ano, sa may San Miguel. Pagka tayo inaputikan. Ano, okay na, nakalampas na tayo. At yan yung Santa Maria mga boss ha. Ay, Santa, o nga, ito na yung Santa Maria mga boss ha. Siguro pamilyar na kayo dito. Eh, pero kung bago ka pa lang dito ay mag-subscribe ka muna. At para ikaw ay ma-update pagka ako'y may bagong video. Dahil pag hindi ka mag-ano, so subscribe, ay siya ay mamimiss mo yung aking mga update. Kulang pa to. Ano yung taas niyan. Kulang pa. Bubuhusan pa yan. Isang ano pa, isang buhusan pa. So ito, uh, dito na ako dadaan. Kanan na ako dito dahil dito ay yung papunta ng um, San Miguel. Itong mismong dinadaanan natin ay ito na yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ito na mismo yon. Tapos pagka ito itiniretso mo, madadaanan mo yung tulay diyan na ginagawa. Kaya nga ina-advise ko na kung ikaw ay may four wheels ay huwag kang dadaan dito dahil hindi ka makakadiretso. Minsan ay maputik dito, motor lang ang nakakadaan. Minsan nga pagka yung motor ang dumaan dito ay hindi pa rin nakakadaan. Gawa ng maputik. Tulad ko, ako'y dumaan dito. Nagblentong-blentong ako diyan. Nung ako'y dumaan ng mga huling vlog ko, ay siyempre, ito ang aking tinatrabaho. Ay didadaanan kong pilit. Ang nangyari nga ay sumemplang ako.
Pero okay lang yun. Parte yun ng ating uh, trabaho. Kaya mga boss, mula sa Soledad update ay hanggang dito na lamang ang aking video. At kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat mga boss. Ano, latagan to. Ito yung in-update ko nung huli. Namimingwit. Ito yung in-update ko nung huli. Ibang klase naman ang pormahan dito. Bakal tapos tinatagan ng tubo. Siguro doon na i... Ang tawag doon? Siguro doon na ipuporma yung kanyang pinaka beam. O yung girder. Girder beam ba ang tawag doon? Siguro doon na ipuporma para hindi na gumamit ng crane pagka maglalagay. O mas okay nga yun kung ganun. Kaya lang eh hindi kaya lumundo yun pagka binuhos. Sabay-sabay. Siguro dalawa-dalawa lang para hindi mabigla yung ano, yung kanilang ipinorma sa ilalim. Mabigat yun eh. So ayan, maraming <laughs> salamat mga boss. Nakarating na tayo dito sa bypass road ng ating update. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!